Sa isang malayong gubat ay may isang matalinong ermitanyo na dinadayo ng mga tao dahil sa galing niyang magbigay ng mga payo. Madalas matalinhaga at malalim ang mga sagot niya. Siya ay si...
Tatalino?
Hmm.
Pwede niyo po ba akong matulungan na intindihin yung mga babae?
Iho, ang babae parang Tetris. Paikutin ka ng todo para lang maging sakto.
Break it down, Tatalino!
Tatalino, paano niyo po ba malalaman kapag ang isang tao ay masipag o tamad lang?
Iya. Iya, ang taong masipag, January pa lang, nag-iipon na ng pamasko. Ang taong tamad, may mga Christmas decoration pa hanggang Hulyo.
Ano talaga, Tatalino?
Tatalino, bakit ko po ba hindi makalimutan yung nanakit na ex ko?
Hmm. Iho, ang nobya, eh parang kuto. Pwede mong matanggal sa iyong ulo. Pero ang ex na nanakit, eh parang anit. Habang buhay nang nasa iyo.
Sakit mo.
Yun nga yun. Ikaw na.
Ah! O ano, sabihin mo, masarap ba ang damo kahit mukha ka lang kabayo?